Charan! Hello, good morning everyone! Happy Tuesday po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga Irenatics, Team Charan at Charanatics. So ayan, o, ito lang po yung ating Tuesday outfit. O, di ba? Ano siya? Combination ng white and ano po siya? Dark blue. Para siyang may pagka-black kung titingnan. Pero ano po siya? Dark blue po yan. Ayan. O, di ba? At ito yung ating bag. May pa-pearl. Ang earrings may pa-pearl. Pero hindi po bilog yung pearl niya. Ay, ano ba tawag doon? <laughs> Basta para siyang ka kauri ng pearl, pero hindi siya pearl, ha? O, di ba? Tapos upo tayo dito. Ay, may paribo niya dyan, guys, o. O, di ba? Upo tayo kasi hindi tayo komportable dito sa ating kasuotan. Medyo masikip po sa akin dito sa may dibdib. Dibdib. <laughs> Hindi, masikip talaga siya. Ang size kasi nito ay S. Ipinilit ko lang siya sa katawan ko. Ano po, um, S to M po kasi yung size ko. Pero ito ay siguro pang S ito. O, di ba? Pilit na lang natin. At syempre, meron tayong uh, blue and white tasa. Maraming beses na ninyo nakikita ang ating tasang ito. El Paris, o, di ba? O, inumin natin. May konti pa siyang kape. Mm. O, sinuot ko lang po itong damit na ito for today kasi nga, magpapaalam na sa akin itong damit na to. Meron na siyang, ano, basta, <laughs> may pupuntahan siya. <laughs> O, di ba? Ah, ang tawag dito, um, ito, maiksing ano lang po. Alam niyo po ako sa mga video ko, hindi naman sa lahat-lahat ng video, pero may mga, ano, may mga ilang video ako nang hilig po talaga ako magpaalala, ha? Paalala. Ngayon, today, may, meron po ulit tayong paalala. Ito, um, kung hindi kayo kasali sa group chat, siguro hindi, hindi kayo aware na ako ay nanghingi ng mga I D. So, di ba? I D, I D ito ng mga aking solid floating team or mga aking mga aswang team. <laughs> Mga solid supporters ko yan. Yan. Yung, kung hindi nyo po alam kung ano yung mga tinatawag na solid supporters, ito po yung aking mga, yung mga humuhuli ng mga ano dyan, yung ating mga lumulutang-lutang na nilalang dyan sa ating mga video. Sila-sila po yan. Talagang itinuturing kong aking solid supporters kasi ano, sila yung talagang nakasupport sa akin. O, di ba? Ito pa, ah, ito na yung lilinawin ko, di ba? Nanghingi ako ng mga ano ninyo. Kasi ina, tinitingnan ko yung mga birthday ninyo, mga birthday. Ayan, o siyempre, pag may birthday, may pa-birthday tayo. <laughs> Hindi naman buong ano, hindi naman buong birthday nyo, isasagutin ko siyempre, di ba? O, ayan. At saka, ito nga po pala, hindi porket hiningan ko kayo ng ano, ng birthday or ano, ah, inyong <laughs> tawag dito. <laughs> Nawala na naman ako. Wait lang. Ah, O, ayan, naisip ko na pala. Ayan, nililista ko kasi yung mga birthday ng mga anak. Siyempre, kahit papaano, ma ano, malay nyo, magbigay tayo ng pambili ng pulutan. <laughs> O, pambili ng kampay, yung mga ganyan, mga ano lang, mga pa, ano lang, di ba? Konting ano lang. O, tawag dito. At least, ano, ayan. <laughs> Uh, tas nung nakaraan din, nahingi rin ako ng mga ano, conversation or con convo natin na yung mga old convo natin, di ba? Kasi tinitingnan ko kung kailan kayo nag-start sa akin mag-support. Ayan. Pero hindi po nangangahulugan. At saka ito po nga po pala, ito na yung lilinawin ko. Ang lilinawin ko po ay depende po yan sa inyong performance. Siyempre, kung si, ano, sa Facebook may hinahanap na performance, <laughs> siyempre ako meron din ako performance category sa inyo. <laughs> Siyempre kung gaano kayo ka-active sa akin, o di ba? Kasi yung iba kasi ayan, nagpasa ng ganito, nagpasa ng ano ng convo namin. O ito ma'am, ganito ako nag-start sa inyo. Pero hindi na siya active sa akin, o di ba? Siyempre, tinitingnan ko 'yan kung ano, kung kayo ay kasalukuyan pa rin active sa akin at depende sa performance ninyo. O di ba? Kasi alam ko yung mga nagmaman-man-man-man lang sa atin. Sa bagay, marami na po akong ano, marami nang naalis na sa ating group chat yung mga man-manners na tinat man-manners, ano matawag doon? Basta yung mga nagmaman-man-man-man lang. Ito yung ibig sabihin yung mga wala naman silang participation, hindi nga rin sila nakikipagchikahan sa group chat, hindi rin sila kasali sa mga hunters, ayan. Wala lang. Tapos magugulat ka na lang pag meron tayong mga paano, may mga paayuda tayo, ayan, naglalabasan sila. Ayan yung mga tinatawag kong man-manners, mga nagmamanman, o di ba? O di ba? O, o, yan sila. Ang tawag dito, basta kahit na lahat kayo ay ano ngayon, ay kasama sa hunters, kung ano, hindi naman po rin kayo masyadong ano, basta depende, depende ang bigayan sa inyong performance, o, di ba? Kung maganda yung performance ninyo sa, sa pagsusupport sa akin, syempre, maganda rin ang bigayan sa atin, o, di ba? O, pero, sinisiguro ko, ano, lahat po kayo magkakaroon. Syempre, meron nga lang yung ranking-ranking, may ranking-ranking kayo dyan, no? <laughs> O, di ba? Kung gaano kayo ka, ano sa akin, ka, ano, ka ano mag-support, di ba? Syempre, lahat po yan tinitingnan ko, di ba? Ayan, o, di ba? Lahat naman kayo nagsusupport, pero syempre, magiging unfair naman sa talagang naka, ano sa akin, naka-focus, di ba? Unfair naman sa talagang, yung, alam mo yun, naglalaan talaga ng oras, ganyan, o, di ba? Pero yung mga, hindi natin masisisi yung iba, konti lang talaga yung oras nila kasi may mga kanya-kanya tayong dahilan, o. Pero syempre, kaya, ino, pinapangunahan ko na po kayo, huwag kayong magugulat, ay, bakit kay ganito, ganon, ang ano, ang ayuda niya, <laughs> ganyan, o, di ba?
Huwag tayo magtanungan ng ganyan ha, kasi ano po yan, nakadepende po yan. Ayan. <laughs> Na ano, naputol yung video. Ayan, tuloy natin. Ayan. Nakadepende po, ulitin ko, paulit, ulit nyo, paulit-ulit po talaga ako kasi hindi ako gumagawa ng memo pag nagbi-video po ako. Ayan, at ulitin ko ulit na ito ay nakadepende sa inyong ano, performance, depende sa pagiging active ninyo, sa pagsusupport sa akin. O, ayan, o sige, kung may nakalimutan man ako, sa ibang video na lang ulit, alam nyo naman ako. O sige na, mag-ano na tayo. O, stomach in, chest up, puwet out. I-push ang bewang, i-pull ang balakang. Hanggang dyan lang po talaga yan. Yan ang design niya, di ba? O, flex, flex, flex! Ayan, o, di ba? Yung mga ano natin dyan, legit and solid. Ayan, thank you sa inyo. Keep on supporting po. Ayan, alam niyo naman dito, masaya dito sa atin, sa ano, sa ating, sa aking page, o, di ba? O. O, ayan. Kaya sa mga mag-stay, mag-stay lang kayo. Sa mga ayaw mag-stay, okay lang, humayo kayo. Kung saan kayo masaya, di ba? O, di ba? Basta kami dito, masaya kami dito. Nagkakaintindihan at nagkakaunawaan kami ng aking mga legit supporters, o, di ba? O, malapit ng Happy Mother's Day. At kahit hindi Mother's Day, basta, ay kahit hindi sabihin, kahit hindi Mothers, kasali sa Happy Mother's Day, basta dun sa aking mga legit supporters na nasa loob ng aking group chat. Pag wala kayo sa loob ng group chat, ibig sabihin, <laughs> hindi kayo hunters, o, di ba? O, di ba? Hindi kasi, ano yun, exclusive yung aking group chat para sa aking mga hunters na talagang tinuturing ko mga solid, ha? O. Pero hindi, yung mama ko hindi ko na sila sinama sa group chat kasi araw-araw naman kami niya magkasama, tsaka maiingay po kasi sa group chat. Maiistorbo ang tulog ng mama ko. <laughs> Hindi, yung ano ma, yung ano pala, yung group chat kasi ma, yun yung mga, lahat ng mga hunters ko, doon sila nagchichismisan eh. Si mama hindi naman mahilig sa chismis yan si mama. Pero si mama, one of my solid supporter yan si mama ko. Talagang hunting-hunting ng mga isda yan si mama. O, di ba? O, isa sa ating top five yan ating si Mama Supeng or si Josefina Bailosis Manire. <laughs> O, sige na, hanggang dito na lang po muna ha. O, magagagawa na lang ako ng reels. O, di ba? O, bye everyone! <laughs>